Alam niyo ba mga boss na dito sa ibang bansa o dito sa Italy, meron din kaming mga ayuda na natatanggap dito. At dahil mainit na mainit ang usapin about sa ayuda sa ating bansa, ito ngayon ang pagkukwentuhan natin. Lahat ba kayo mga boss nakatanggap na ng paayuda ng gobyerno o ng mga kandidato? Sa totoo lang mga boss, wala namang masama sa programa na yan. At uh, maganda naman talaga na may programa ang isang gobyerno para mamigay ng tulong o yung tinatawag nilang ayuda sa mga ordinaryong Pilipino, lalong-lalo na dun sa mga uh, hindi talaga sapat yung kinikita. Kasi sa ating mga ordinaryong Pilipino, malaking bagay yan. Sabihin man nila na maliit yung binibigay na ayuda ng gobyerno, ah, napakalaking bagay na sa isang ah, mahirap na Pilipino na maitawid niya yung ibang mga pangangailangan niya dahil nabigyan siya ng tinatawag nilang ayuda. Kasi kahit dito sa ibang bansa, merong mga programang ganyan ang gobyerno mga boss. Pero ang pagkakaiba lang, ah, dito sa ibang bansa, ah, naibibigay ng tama ang ah, paayuda ng gobyerno na hindi nagagamit ng mga politiko o ng kandidato. Kaya naman pagkukwentuhan natin ng konti, ikukwento ko sa inyo kung paano ba mamigay ng uh, ayuda ang gobyerno ng Italia sa mga ordinaryong uh, uh, naninirahan dito na hindi sumasapat ang kita. Dito, ganito mga boss, pag may ganitong programa yung gobyerno na pamimigay ng tulong sa mga ordinaryong mamamayan na naninirahan dito, uh, kasama na kami, uh, mga O F W at ibang mga lahi pa na nagtatrabaho, naninirahan dito, uh, kinakailangan mong mag-apply. At uh, ang procedure nila sa pag-a-apply mga boss, uh, merong isang ahensya ng gobyerno, uh, doon ka mag, uh, magpi-fill up ng form through online. Tapos i-evaluate nila yung uh, lahat ng mga application na kung sino yung mga qualified na pwedeng uh, pasok doon sa programa ng pamimigay nila ng tulong. At kapag qualified ka doon sa programa na yon, papadalan ka nila ng email o kaya naman papadalan ka nila ng sulat para ipaalam na isa ka doon sa mga qualified na mabibigyan ng tulong mula sa gobyerno. At ito na yung pagkakaiba mga boss. Dito sa Italia, walang sino mang politiko ang magbibigay sa'yo personally ng ayuda na yon. Hindi si mayor, hindi si governor, hindi ang presidente, hindi ang prime minister, walang sino man na involved sa politiko ang personal na magbibigay sa'yo ng ayuda. Kung paano mo makukuha yung ayuda mga boss, yung card or yung debit card, darating na lang yan sa bahay mo na may pangalan mo na. At uh, siyempre, kalakip na doon yung uh, PIN ng debit card para magamit mo. Ngayon, ang tanong, paano naman uh, hindi maabuso yung tulong na bigay ng gobyerno dito sa Italy? Kasi siyempre, yung iba, uh, ginagastos nila sa ibang bagay. Halimbawa, may bisyo sila, nagsusugal sila, pinansusugal nila, uh, o kaya naman binibili nila ng uh, droga, katulad nung nangyayari sa mga paayuda sa Pilipinas. So dito sa Italy, meron din silang magandang proseso para maiwasan yung ganon. Dahil doon sa ayuda na ibibigay ng gobyerno, meron ka lang limitation kung saan mo pwedeng gastusin yon. Halimbawa, pwede mong gastusin sa pagbili mo ng pagkain sa mga supermarket, pwede kang bumili ng mga damit ng iyong mga anak o laruan ng iyong mga anak, o pwede kang bumili ng mga pangangailangan o yung pang-araw-araw na kailangan nyo. So, pwede mong gamitin yung tulong na yon o yung debit card na dumating sa'yo. Sa ganung paraan ng gobyerno, mga boss, hindi mo nga naman basta-basta magagamit sa ibang bagay na walang mga katuturan yung pera na itutulong sa'yo ng gobyerno. So nakakasiguro sila na yung pera na ibibigay sa'yo uh, bilang ayuda ay may iko-consume mo o may ibibili mo ng talagang pangangailangan nyo sa pang-araw-araw. Oh, nakita nyo na ngayon yung kaibahan mga boss. Hindi katulad sa bansa natin na yung ayuda na pinamimigay ng gobyerno ay nagmumula sa mga politiko. O, siyempre mga boss, hindi naman tayo pinanganak kahapon. Pag ang uh, programa na ganon, uh, dumaan sa isang politiko o isang kandidato, lalo na sa panahon ng kampanya, ang ibig lamang sabihin nun, yung ayuda na tinanggap mo ay uh, nag-aantay ng kapalit si kandidato o si politiko. At yun, cash pa nilang binibigay na pupwedeng gastusin ng uh, nakatanggap ng tulong na yon sa kung saan niya gustong dalhin yung binigay na ayuda ng sino mang politiko o kung sino mang nagbigay sa kanya. Pwede niyang gamitin ng tama para sa pamilya niya, sa pangangailangan nila, pero pwede niya ring gamitin kung meron siyang bisyo o meron siyang mga nakaugalian na hindi maganda. At ang masama pa nun mga boss, na yung pera na para sa mga taong bayan naman talaga ay nagagamit ng isang kandidato para ibili ng boto sa legal na paraan.
Kaya natin sinasabing legal na paraan mga boss, kasi programa yan eh, naisabatas yan. So, malaya talaga silang mamimigay ng mga ganyang klaseng paayuda kahit pa sa araw ng uh, kampanya dahil uh, yun naman talaga ang uh, purpose nila na gamitin yung uh, pera ng gobyerno at uh, palabasing ng galing sa kanila o tinutulong nila sa bawat botante na umaasa na magkakaroon. Kasi eto mga boss, uh, meron akong napanood na video, isang kandidato sa pagkagobernador. Uh, sa araw ng rally nila, uh, nagsalita siya at uh, pinapangakuan niya yung mga nandoon na dumalo o nanonood doon sa rally na mabibigyan o makakatanggap ng uh, pera mula sa kanila. At kapag nanalo daw yung congressman, si governor at si vice governor ay maaari pang maging triple yung matatanggap ng bawat tao na nandoon. So, kaya natin nasasabi ngayon na legal yung pagbili ng boto ng isang kandidato dahil pinapadaan niya doon sa tinatawag nilang ayuda. So, ano yung point natin sa kwento ang ito mga boss? Ang point natin dito, itong ayuda o tulong ng gobyerno, maganda yan. Normal na ginagawa ng isang gobyerno ang tumulong sa ating mga kapos ang kita o kulang na kulang talaga ang kinikita. Pero dapat may sistema. Dapat magawa nila ng walang involved na kandidato o politiko katulad ng ginagawa ng ibang bansa. Dito sa Italia, hindi nagagamit ng sino mang politiko o may interes na mamuno sa kahit anong posisyon sa gobyerno. Kaya isa ito sa i-consider nyo mga boss bago kayo bumoto. Hindi porke binigyan kayo ng isang kandidato o nakatanggap kayo ng tinatawag na ayuda na yan, ay uh, iboboto nyo na sila. Tanggapin nyo kung anumang pera ang ibibigay sa inyo, pero pera nyo yan. May karapatan kayong tanggapin yan. Pero pagkatapos, iboto nyo kung sino sa tingin nyo yung mga karapat-dapat para sa inyo na hindi nagpapadikta sa kahit kanino. Yung kandidato na sinuri mo talaga, yung kandidato na pinagdesisyonan mo talaga sa sarili mo na yun ang karapat-dapat para sa'yo. At ayan mga boss, hanggang dito na lang yung kwentuhan natin. At sana mga boss, uh, na, nakita nyo sa kwento natin na to na yung ayuda na yan maganda naman talaga basta sinistema at uh, basta may proseso na hindi nagagamit sa pananamantala ng mga nakaupo o ng mga kumakandidato sa araw ng eleksyon. So yung ayuda na yan, para talaga yan sa mga kapos ang kita, sa mga mahihirap, sa mga nangangailangan o sa mga ordinaryong Pilipino. At kung ano man ang ah, binibigay sa atin ng gobyerno o kahit sino mang mga kandidato na nagbigay sa'yo. Pera nyo yan, pera ng taong bayan yan. Hindi nanggaling yan, sigurado ako, sa kanilang mga sariling bulsa. Kaya sa papasok na eleksyon mga boss, bumoto ka ng tama. Huwag kang magpasilaw sa ayuda na natanggap mo. Hanggang dito na lang mga boss, kita-kita tayo sa susunod na mga vlog.